So ayan mga idol, good morning sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Muli naman tayong mamamana. Bali sa umaga na tayo. Try tayo sa umaga na pamamana kung may sampa. Bali yung spot natin, sakop lang ito ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Bali paikot yung pamamana natin. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Maging safe yung dive natin.
Ay, let's go.
So welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid na naman sa araw na ito. Dito kabababa lang natin mga idol at hindi pa nga tayo dito nakakapag-warm up ng maayos. Bali dumiretso na agad tayo dito sa pagsilip sa mga paboritong spot natin, itong mga biak na bato or mga butas. Dito sa pagsilip natin sa ating spot, may nakita tayong grupo ng mga ilak na sa kailaliman ng butas. Kaya kailangan natin na pasukin itong butas para makalapit tayo at maklose natin yung gap. At dito, pakababa natin, napansin agad tayo ng isang ilak na ito at lumapit talaga sa atin.
Thank you Lord. Pinamalo natin ilak. Nakakapagod. Kalulusong lang natin. Medyo di pa tayo na ano sa warm up. Pumasok tayo dyan sa butas para mapana itong ilak. Salamat. Huli natin. Binamano natin ilak. Oo, danoy. Danoy tawag namin dito sa Borongan.
At dito sa pangalawang dive po natin, dito na tayo sa may mga bahura. Bali itong sinisisid natin ay pagitan ito ng dalawang bahura. Ang mga ganitong klaseng rock formation din mga idol ay paborito ito na tambayan ng mga isda. Kaya dito nga, habang pababa tayo, may sumalubong na agad sa atin na dalawang batfish. Yung nasa hulihan sana yung target natin kasi mas malaki, <laughs> kaso medyo may pagkamailap kaya ito yung mas maliit yung ating napana.
Yun, salamat. Thank you Lord, nakahuli tayo ng batfish. Ayos na ito pang ulam. Dalawa sila. Mas malaki sana yung isa kaso alanganin kung lumapit. Yan. May pangihaw na tayo. Batfish o panaklubon kung tawagin dito sa amin sa Borongan. Isdang bayang.
At dito mga idol sa dive natin ito, nagmamadali tayo ditong sumisisid kasi may nakita akong mga bluefin trevally na pumasok sa butas, kaya ito, nagmamadali tayo na maabutan. At dito pagsilip po natin, finally, naabutan din natin. Salamat at napana natin yung isa sa kanila.
Thank you Lord. Salamat at na wala pa natin. Thank you.
Mapana tayo ng bluefin trevally. Sisilipin ko pa lang sana yung biyak na bato. Bigla itong sumulpot. Kala ko di na natin maabutan kasi parang nakakita sa atin, napansin tayo. Bumalik siya sa pagpasok sa, sa butas. Buti naabutan natin. Salamat.
So another dive na naman tayo mga idol. Bali dito na tayo sa may napla. Medyo nakakapanibago yung tubig dito. May pagkamalabo na yung tubig dito sa may napla. Dito magsasagawa tayo dito ng ambush mga idol. Kasi dito ako madalas makapana ng trevally. May mga previous video na tayo na nakapana tayo dito ng trevally at saka yung malaguno. Kaya binalikan ko na naman itong spot. Nagbabaka sakali na naman tayo na may mapadaan na mga isda na pwede nating mapana. At dito mga idol, pakababa natin, may nakita tayong isang longnose emperor o dugso. Kaya ito po yung naging target natin. Dito nakatiming tayo na may pagkamaamo itong isda. Kaya napana natin. At dito pakapana natin, napansin ko na medyo baba yung pat, pat, patama natin. Kaya minabuti ko muna na hawakan itong isda para masecure. Kasi minsan tumitiklop yung ating flapper, yan nakakabunot. <laughs> Dito, hindi ko na mahila yung ating shop. Sumabit, kaya kinailangan ko muna mag-resurface.
Salamat Lord. Napana tayo ng lugso. Sana hindi makawala.
At dito mga idol, babalikan na natin yung ating napana na dugso. Bali, di ko ito nakuha kanina sa unang dive lang natin. Nirapan akong bunutin yung shop natin. At dito, sinecure ko muna yung isda mga idol bago ko tanggalin yung pagkasabit. Yun, salamat at nahuli din natin.
Salamat. Thank you Lord, nakadagdag tayo ng dugso. Oh, Lungnos Emperor. Ayos na. Dugso. So ayun mga idol, bali pumagilid na tayo. Salamat at naka pahabol pa tayo ng ano, dugso. Nakapana tayo ng dugso dito na sa may napla. Medyo malabo yung tubig dito banda. Salamat. Bali nakapana tayo ng trigger fish kaso di natin ito nakuha ng video. Yan. Ayos na, sulit na yung adventure natin. Kahuli tayo ng limang piraso. Nakapambinta tayo. At may pangulam pa. Malaking tulong na to sa pang-araw-araw natin na gastusin mga idol. Ay mga idol, atabay na tayo sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
<laughs> So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. <laughs> Ayan si Bunso, umakyat na. <laughs> Umakyat na dito sa ano, sa lagayan ng ano natin.
Isda.
Excited kasi siya <laughs> pagkilo natin sa ating isda.
Kakamit isda.
Bali ito yung nahuli natin, limang piraso. Salamat at naka huli tayo dito na sa may ano na. Ito yung last na napana natin, itong dugso. Ayan. Ito natin kiluhin.
Dos y media.
Ayan, dos y media. two point five. Bali yan ang mga pambenta natin. Tapos itong ilak. Mamaya, kiluhin muna natin yung isa-isa.
Dos y media.
Tapos itong ilak natin, ito yung unang isda natin. Yun. Uh, alanganin mag one point two five.
One.
Kunti na lang talaga. Tapos itong trevally natin. Yun, may isang kilo. So try natin kiluhin itong bayang natin. Ito yung bayang natin, no. Dalawa sana to. Mas malaki sana yung isa. Kaso alanganin kong lumapit kaya di natin napana. Yan, one point two five. Pang-ulam natin to.
So ito yung pangbenta natin. Kiloinan natin. Pare-pares lang ng presyo nito. Nasa two hundred. Bali si tatay yung mag-aangkat. So ayan mga idol, uh, four point seven five. Yan, si tatay, bali si tatay yung ano nag, nagtitinda ng isda natin. Bali hinatid niya dun sa mga customer niya. Bali pumapatong na lang si tatay mula dun sa presyo na two hundred. Yan, pinapatungan na lang ni tatay. Bali yan ang hanap buhay ni tatay, yung pagbibenta ng isda. Kung tawagin dito sa amin ay uh, labasero. Ito na yung pangulam natin.
Isda.
Opo, isda. Ayan, uh, one point seven five. Ibig sabihin, nakaano tayo, four, five, six, mga anim na kilo yung kabuuan na napana natin.
Singkwenta.
So ayan mga idol, bali dito yung kikitain natin sa four point seven five times two hundred, may nine hundred fifty tayo. Yon, ito yung binta natin ah. Bali, may sukli pa tayo na fifty. Yon. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nakabenta tayo ng nine hundred fifty. Malaking tulong na ito mga idol sa pang-araw-araw natin na gastusin. Tapos ito may pang-ulam tayo. Parehas pang-ihaw. Yun, may pang-merienda na ni Bibi.
Ano?
Bye-bye na ka na, idol.
Ito, oh.
Bye-bye.
Oh, bye-bye.
Ano, ano? <laughs> Maupay na ini.
<laughs> So ayan mga idol, antabay na lang tayo sa next upload natin. Hanggang sa muli, ako ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Maraming salamat po. Ingat na lang po tayo lagi. And God bless.